Grabe, sulit na naman tayo mga katropa, oh.
Sulit na naman kay Angel, oh.
Ang dami tayo pagpipilian ngayon. Puro branded na nandito mga katropa.
Magandang gabi, pasyal lang po.
Puro branded. Eh grabe, agawan pa dyan, oh.
Uy, London, oh.
Shein yan.
Shein, oh.
Oh, di ba?
Saan ka pa?
Madumi yan.
Oh, American Eagle.
American.
Oh, ingay na na.
Oh.
Oh, love, Kuwait. Okay, ay siya, Lodi.
Yun, what's up mga katropa? Welcome back sa ating channel. At araw na naman ng Sabado, araw ng pulot. Kasama ang katropa, Monsmix TV.
Yan, shout out mga katropa. Ayan, long time no see.
Oo.
Ngayon, nagkasama na naman Team Bugaong, hindi lang sa fishing. Sa ano na din, sa araw ng pulot. Long time no see. Ayan, namiss ko kayo.
Happy New Year.
Happy New Year everyone. Ayan, shout out po.
Yeah.
Monsmix TV po. Ayan, pa-support na lang.
Yeah. At ang ating katropa, si Lodi Marvin, andun pa, nag-umihi. So ayan mga katropa, samahan nyo kami. Tayo'y mamulot. Let's go! Sayang to. Eh, Lodi, oh.
Ha? Ayan.
Buo pa yan.
Buo pa to?
Oh. Oh, buo to.
Oo nga, no. Buo nga. Akin na.
Sakto yan, pambata. Maliit lang eh.
Oo, akin na to. Buo to. Ayos to, no.
Ang ganda.
Ang dami.
Ganda ng brand.
Itabi muna natin. Tabi muna natin dyan.
Kaso lang.
Ayan, oh. Ayan nga, eh. Kaso lang, eh, nandun kayo, eh.
Lodi, balat to.
Sige na.
Pares niyan.
Yung pares niyan. Ito, pares din ito.
Hindi, iba yan.
Dami, oh.
Nandun, ayun oh.
Oh, lalalala. Ito. Ayun, yun. Oh, ito pares.
Kita mo yung pares.
Nasaan na isa? Akin na yun, Lodi.
Isa pa. Ha?
Yung pares nito, nasaan na?
Hinahanap ko nga eh. Ito pa, balat to.
Hindi.
Ay, ganda nito.
Ayan na, tabi mo muna yan.
Yan, lagay mo dyan.
Nasaan yung pares nito ng kanina?
Hindi, iba yun eh.
Ito to. Yan, yan, oh, yan.
Ayan.
Ito po. Ang problema dito mga idol, pares ba?
Ang pares lang kailangan.
Kailangan talaga, matyaga ka talaga.
Ito, ang ganda nito.
Matyaga ka talaga mga alkal nito.
Makita ko ito yung kapares.
Ha?
Ayun oh.
Ito.
Ayun, ayun, Lodi oh. Tingnan mo.
Ito, medyo okay pa to eh.
Oo. Oh, di ba? <laughs>
Ayun. Hindi, ito nga yung kanina.
Di.
Ito na yung tinabi mo dyan.
Yung tsinelas, oh. Oh.
Ito yung pares nito, balat. Kaya nga eh, pati ito oh. Tabi muna natin.
Oh. Lagay mo, Lodi, oh.
Ito pa oh.
Ganda nito. Ito lang, oh.
Ha?
Ikabit lang yan.
Lagay mo dyan. Kabila.
Ito. Itong kapares ng Sara.
Ha?
May kapares to. May kapares yan eh.
<laughs> Ito.
Ayan.
Ito yung pares. Ang problema, wala siyang ano. Wala siyang...
Wala siyang dito pang ilalim.
Wala pang ilalim, nawala yung mga pares. Ay, Lodi! Ito! Ito yung pares nun.
Kaya na.
Ayan, yan.
Hindi, iba pa to. Mayroon na to eh.
Ay, iba pa yan.
Oo, iba pa to.
Tingnan mo yung size.
Oo nga, yung size lang pala.
Eh, meron dito. Oy.
36.
Ang ganda. Ay.
Oh, 36.
Ayun, pares niyan.
Ito, pares nito ay 39. Yung pares nito, 39. Walang wala.
39.
Oo.
Uy.
Grabe.
Ang ganda nito. Oh.
Yan ah.
Sara din, Sara. Walang kapares.
Grabe. Dami.
Dami.
Ito.
Hello.
Ay. Ang hirap talaga.
Ang hirap talagang kapares.
Ito.
Ada.
Ano lang?
Anong pinahanap niya?
Kali minni.
Ada, madam, maybe. Aywa. <laughs> Hello. Namimigay na. Nandun na lahat kay Lodi Marvin. Uy. Ganda nito. Pares nito.
استني ما انا بدور، اصبري وريني الكوتشي.
Ayan oh. Ayan. Oh. Oh, di ba?
Lala, hada huwa.
Aywa. Ah, Lodi.
Oh.
Ah.
Pawak mo na konti.
Okay.
Kaya ilalagay natin sa ano, ilalagay mo natin sa plastic.
Lagay sa plastic. Agoy.
Ng ano natin.
Ready na sa plastic.
Kinukuha ng iba.
Oh, siyempre. Yung mga pinagpilian, kinukuha rin.
Kaya nga eh. Oh.
Oh, di ba?
Ba?
Oh.
Oh. Ito, ayos pa oh.
Ayos.
Tapos ito, problema, walang ano dito panloob.
Wala problema yan.
Ha?
Ang dami natin makukuha niyan, panloob lang.
Tanggalin na lang natin to.
Ah, pwede rin. Pareha.
Para kayo na lang maglagay ng ano, panloob.
Oo.
Size ano to? Mamaya na lang. Hindi na makita.
Oo. Ayan.
Pa oh. Ito pa.
Libre na lahat yan.
39.
Parehas? Ayan, yan.
So, ito to. Oh, 36.
36, yan ang pares. Ayan o, pares.
Ito ay pambata. Yung bigay ni Angel, ayos to.
Pambata, oh.
Tara, dami ah.
Oh, diba? <laughs> Ah!
Isama ko na to dito.
Ay, sinuot mo na yung bag?
Yung bigay ni ano, oo nga pala, nandito ka. <laughs> Mata pa.
Uy, Lodi, ang ganda, Lodi, oh.
Ayos.
Lodi.
Wrangler.
Ay, oo. Ay, panalo.
Kali oh, buo panalo.
Wrangler, Lodi. Tignan mo.
Wrangler.
Tignan mo, ganda.
San?
Oh.
Uy, ayos ah, may zipper, ayun na, bulls bag.
Oh, ang ganda. Ang ganda niyan.
<laughs> Ina. Gaganda ng ano eh.
Ay, oh, ganda ng pambata, Lodi, oh.
Uy, mga pang ano.
Oh. Ito, Lodi, ang ganda nito. Lodi, oh.
Ito. Ay, sayang. Ano?
Pero mga, baka may mga sapatos yan na inupuan mo.
Uy, ano to? Saan kapares nito? Puma to.
Malalaki eh, ayan oh.
Lodi, hanapin mo kapares nito.
Yun oh, tabi mo yan.
Puma to eh.
Tabi mo. Bulik ang bata. Huwag na yan, huwag na yan. Hindi uso sa atin yan.
Hanap tayo kapares.
Kaya.
Nako. Grabe, simot bay, wala na.
Simot man. Pero pa tayo nakuha.
Simot bay, purot. Purot man. Walang kapares, Lodi.
Oh, sister.
Walang kapares.
Oh, bakit?
Walang kapares.
Walang pares eh. Baba mo.
Oy, tama na kayo kanina ka pa binibigitan niya, no?
Lodi, tamaan ka dyan. Baka matamaan ka bakal dyan. Ayo, ang layo ng kapares, oh.
Tayo.
Ah, di ba, oh. Puma yan, oh.
Sana all.
Legit. Oh.
Sana all.
Oh, di ba?
Oh, ang ganda, Puma.
Legit na legit. Ano size yan?
Size. Size, hindi ko alam.
Dito, dito, dito. Dito sa ano, pasok mo na yan.
No, yan, oh. Ay, ano yun?
Agawan, agawan, agawan.
Joke lang yun, ha?
Makita ko doon.
Ayos lang yun. Sabi na, oh, sipag naman ang...
Oh my God.
Sabi ng darling mo, sipag naman ang darling ko namumulot.
Ay! Ay, kawawa naman.
<laughs> Oh, kawawa naman yan.
Sabi naman eh, sabihin naman nila, eh, kahit naman siguro ako nandyan, talagang mamumulot
Uy,
Oh.
ko ako.
parang wag mo nang itutok sa akin.
Oh.
<laughs> Ay. Pasok ka dito, pasok. Pasok, pasok.
Hampasin ko na sa likod niyo. Ha? Ah, basta. Kuha ng kuha lang tayo. Ang dami mga ganda.
Nanapay hingkon sa akong lupad.
Na.
Buang mo. Uy, grabe kanina. Nanuslot ko sa akong lubot.
أنا اعمل إيه؟
Nanasad ni sila. Tusok-tusok na inyong lubot diha.
Ha?
Nanasad ibukol sa akong lupad.
Ay, tusuka po.
حريمي كلمك أنا.
Ano, hindi tayo makasingit.
Ha? Ay.
Sulod, rin, sulod.
Sunod din ba?
Usog, usog. Usog, ah, ang laki. Agawan na po, agawan. Ah, lagi.
Oh my God, masira ang washing ko.
Ha?
Ha? Ang haba na ito. Ayos to,
Huwag mo sabay-sabay.
pandibo na yun, pandibo. Ah, ang laki.
Grabe na to. Agawan na to.
Laki na, agawan na to, agawan, agawan. Ah, lagi.
Ano?
Ayun o, jacket oh. Oh. Ang haba naman.
Ha?
Pamigay natin to.
Pamigay natin yan.
Maraming
Ay, Jesus, mahayang ko.
Uy.
nanghihingi ng mga jacket. Ito pa oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh, gap.
Diba?
Saan ka pa oh.
Ang gaganda ng ano.
Gap oh. Oh, gap oh. Yun.
Oh, di ba? Oh, mamaya ko pagpipilian to.
Grabe, mukhang makapuno na naman tayo nito ah.
Ha?
Ay, may mancha. Huwag mo ibalik dyan. Ilagay nyo dito sa baba para hindi na tayo paulit-ulit.
Oh, sige.
Kasi pabalik-balik lang eh.
<laughs> American Eagle, oh, boy.
American Eagle?
Oo.
Sana all.
Lumilipad, lumilipad na ang eagle, oy.
<laughs> Lumilipad ang eagle.
Okay. Ala.
Lumilipad ang eagle.
Ganda niyan, Lode.
Kaya nga eh. Dami. Talagang kanina, binibinta to dito kanina eh.
Grabe. Agawan na to.
Ito, pwede to. Panlamig oh. May ano siya sa liig. Kunin natin to. Ayos to. May nakakita ako na sinuot ng ganun eh.
Oo.
Ito, ayos din to.
Oh, di ba?
Brand po nito. Ay, tadan!
Lode, Lode. Ah, ano to?
Ano to?
Ano?
Atmospheres.
Oh, ganda niyan.
Ferrer, ah?
Atmosphere.
Per. Atmosphere.
Oo.
Oh. Long sleeve na manipis. May zipper. Puno talaga tayo nito.
Ito ano kaya to? Hindi na pa to.
Oh. Nakahangir pa.
Kunin ko nga to. Ano ba to?
Ang cute. Huwag na yan.
Eh, double XL man. Lode.
Ay. Ano yan? Ano yan?
Doon din natin makasingit. Pinagdadampot na lahat.
Ay, si Channel Mix Vlog, okay. <laughs> Natabunan ka na dyan.
Nahuli ka mo. Grabe. Sulit na naman tayo mga katropa, oh.
Sulit na naman kay Angel, oh.
Ang dami tayo pagpipilian ngayon.
Grabe. Mega shout out po sa inyo lahat. Magandang gabi. Pasyal lang po.
Puro branded na nandito mga katropa. Puro branded. Eh grabe agawan pa dyan, oh.
Kami ah.
Oh. Oh.
Ay, may gala shout out po.
Lodi, tingnan mo nga.
Ano yan? Ano yan?
Gandang design, oh.
Ayos yan ah.
Oh.
Dibdib.
Kasya kaya to kay Rem?
<laughs> Dalawa yun. Ha?
Kasya kaya kay Rem siyan?
Grabe ka naman. Eh, ang laki naman ata ng dibdib dun eh.
<laughs>
<laughs> Lang.
Alam, Ma'am Rem, nandyan.
Ito.
Yan, yan.
Waki, waki.
Yan, yan.
Ay, sando man. Sando ba? Oh, nakatago lang yung manggas.
Ah. Sando ka, sando.
Sando?
Mm.
Lo, ayos. Hindi. Ano ba? Putol! Ginawang sando.
Putol.
Shein pa naman, oh.
Ganda, sayang.
Shein, oh. Ginawang sando, mga idol. Ay, ito, Lodi. Pangbata, waki, waki. Ano?
Pwede.
Ah, ano man, hindi masyadong gamit sa atin to, makapal.
Pwede yan, pwede.
Wag yan, wag yan.
Pwede iwan.
Pwede iwan. <laughs> Ah, yung mga pang ano, ito.
Ay.
Ito mga maganda pang sexy ba?
Ah.
Ano yan, ito muna, ito muna.
Ito pang kay Rems to eh.
Ayun, jacket. Hindi, maliit man yan.
Kasya sa kanya to.
Ha? Wala eh. Labas yung ano yan.
Ay, sama sa bagahe yan.
Pwede yan, oh. Dami po mga idol. Dito kasi, mga naligsit na. Ayan, oh.
Ako ito, naligpit na.
Pami.
Ito na yung pinamigay. Ito lang, pahawak ka.
Pamigay ko sa kapitbahay.
Ano? Oh. Tapos manggas.
Oh, riba.
Ah, riba. Oh.
Oh.
Grabe, no?
Oh, riba.
Oh, riba yung brand, no?
Oh. Arriba, riba.
Grabe. Arriba, riba, arriba, arriba.
Riba. <laughs>
Arriba, pila.
Uy!
Ah, oh, ah, oh.
Oh, ganda nito. Hollister, oh.
Hollister.
Ah.
Malaki, butas.
Butas ba?
Butas eh, butas eh. Oh.
Eh, aircon na to.
Aircon, bang, bang. Arriba, pila.
Grabe naman dito.
Grabe naman yan.
Bumaha ng tapon.
Grabe naman yung mga brand na yan, mga idol. M, ano to? Ah, Mingo. Mingo.
Ay, Lode. Ah.
Mingo. Ano yan?
Tingnan mo. H&M.
Ah, masyado maiksi. Huwag yan.
Sorry, maiksi. Huwag yan.
Malaki, tapos maiksi.
Di, ano yan? Ah, ang tawag nun?
Oh, dami mga hijab, oh. Mga tinatapon, mga pang...
Ano yun? Lodi, ano yung ganon? Yung...
Ito, waki, ganda ng t-shirt. Laki. Ay, long sleeve. Uy, ganda, oh.
Oh.
LC, LC Waikiki casual.
Ano yan?
Ayun, oh, LC Waikiki.
Legit yan.
Waikiki.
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 Oo.
<laughs> Casual XL.
<laughs> Tayo, Waikiki.
Ayos. Uy, branded. LC Waikiki.
Ah, ito, pang rims. Kay Rims.
Ha? Wag yan.
Kay Rims to.
Di ko itong maganda yan eh.
Pwede.
Loko mo si Renz eh. <laughs> Ito. Ano to? Kabila. Yan, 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 yan. Wala.
Wala.
Walang brand.
Anon yan, anon, anon.
Dami.
Wala na. Sulit na.
Ito.
Eh, baka may ari yan.
Ha?
Ano yan, oh.
Eh,
Plastic. Ito na sa atin.
puno na po mga idol.
Huwag na tayo kumuha sa iba. Ito na sa atin.
Ha?
Ito na.
Hanap tayo.
Tara.
Eh. Jackpot si...
Gaganda na nakuha. Gaganda na napulot natin, oh. Panalo.
Yan po, oh.
Yan pa, oh.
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 Sana all.
Ito, oh.
Ganda niya, no?
Ganda ng sweatshirt.
Pangalayo, brother. Good. Mia, Mia. <laughs>
Ano, Lodi?
Uy, London, no?
Diba? Shein yan.
Si no?
Oh, di ba?
Saan ka pa? Huwag mo na itupi. Para mabilis. Tayo, ano mo lang. Yan, okay, okay na yan. Yan, oh. Huwag mo nang tupin.
Ito pa. Ayan, oh.
Yan, okay.
Panalo.
Lulu, ano yan?
Sa'yo na yon.
<laughs> Yan.
Ito.
<laughs> Oh. Yan. Okay, ayos yan. Eh. Yeah.
Ganda, ganda.
Yeah.
Ganda, ganda.
<laughs> Yeah, yeah, all.
Ang dami pang
<laughs> Okay.
expo eh.
Bye-bye, sukran, bye-bye, sukran, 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 sukran.
Ang ganda ng mga
Eh, nakasama. Uy, Los Angeles ah.
jacket.
Uy, dami, ang gaganda oh.
Yeah, oh. Oh, yeah.
ما شاء الله، برافو برافو.
<laughs>
1 2 3.
Okay.
Oh very nice، هذا very nice.
So, yeah, pero <laughs>
هذا هديه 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 هديه. يلا يلا يلا، بسرعة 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 بسرعة، هديه
okay. Sura, sura, sura.
Madumi, madumi, madumi. Madumi yan.
هديه على المدني.
Oh.
اوه.
American Eagle. Oh. Ingay nun ah.
Oh.
Oh, love Kuwait. Okay, ay siya, Lodi. Maganda oh. Ayun po si ICJ Channel oh. Nakarami din ah. Biyan.
Oh.
Libre po, ano no? Mga oh, yun. Ayun oh. Talagang binuhos na ni boss ah.
Grabe.
Grabe po, ang dami pong libre dito.
Oh. Oh.
Oh, ang ganda niya, Lodi. Sa mga nagtatanong po, anong lugar po ito? Ito po ay Friday Market Harad, sabihin nyo lang.
Oh, pang sexy to.
Ayos yan ah.
Ala.
Ay, wa brother.
Lodi, ang ganda ng jacket, oh.
Oh. Laki niyan. Ay, panlamig talaga. Uy, maganda sa desert yan, Lodi.
Oh.
Pang disyerto.
Punta tayo?
Ang ganda nga niyan.
Tag-isa tayo, gusto mo?
Ay, dalawa pala yan.
Oo.
Akin na isa.
Ayan sa'yo.
Maganda yun sa dagat.
Ito sa akin.
Oo, pag namingwit tayo. Ito sa akin. <laughs> Ayun, sa akin to. Yan. Ha? Grabe, no?
Pandagat natin, oh.
Agawan po talaga, oh. Oh, okay na yan, okay na yan. Ang dagat.
Okay. Yan, maraming salamat po mga katropa.
Ayun, maghanap.
Ito naman ay kunin natin para sa parapol, no? Malapit na, abang-abang lang po kayo. So, at yun mga katropa, medyo mahaba ng video natin. At yun, sulit naman yung pulot natin sa araw ng Sabado dito sa Damitan. Yun, dito pa lang, panalo na. At yun, maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support nyo sa amin. Hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye.